Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng malamig na buwan, isang sigaw ang umalingawngaw mula sa gitna ng kagubatan. "Maria, tulungan mo ako." Ngunit nang tumugon ang boses, hindi ito tao, kundi isang diwata na matagal nang nawawala sa mundo ng mga mortal. Sino siya? Bakit niya tinatawag ang isang lalaking hindi niya kilala? At ano ang lihim na bundok Makiling na kahit ang hangin ay natututo ng manahimik? Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nagigising ang mga espiritu ng bundok. At sa bawat yapak ng binata, mas lalo siyang nilulunok ng mga lihim na hindi dapat natuklasan. Ngunit sandali lang. Gusto mo ba malaman kung ano ang tunay na nangyari kay Elias? At kung paano siya naging bahagi ng alamat ni Maria Makiling? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at maramdaman ang hiwagang bumabalot sa bundok, pakinggan mo hanggang dulo. At huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto mo pa ng mga kwentong puno ng misteryo, pag-ibig, at mga lihim ng kalikasan. I-comment mo rin kung anong alamat ang gusto mong isunod. Baka iyon na ang susunod nating tuklasin. Sa gitna ng dilim ng kagubatan, isang sigaw ang umalingawngaw, malamig, puno ng takot, at nagmula sa isang babaeng tila tinatawag ang mga espiritu ng bundok. "Maria! Maria Makiling, tulungan mo ako." Ang hangin ay biglang huminto, at ang mga dahon ay tila nagbulungan ng isang panalangin. Sa paanan ng bundok Makiling, isang binatang nagngangalang Elias ang napasugod sa kakahuyan. Nabalitaan niyang may nawalang babae, ang kanyang kapatid na si Alena. Ngunit ang sabi ng mga matatanda, kapag nawala ang isang tao sa bundok na iyon, hindi na siya basta-basta bumabalik. Habang tinatahak ni Elias ang masukal na daan, napansin niyang tila sinusundan siya ng malamig na hangin. May mga aninong kumikilos sa gilid ng kanyang paningin, at ang mga bulaklak sa paligid ay unti-unting nagbubukas kahit gabi. Sa bawat yapak niya, parang may mga mata na nagmamasid. "Elias," isang tinig, malambing, ngunit may halong lungkot at pang-akit. Nilingon niya, ngunit walang tao. Tanging isang babae ang nakita niya sa malayo. Nakaputi, may mahabang buhok, at mga matang parang liwanag ng buwan. "Maria Makiling," bulong niya. Ngunit sa sandaling iyon, tila huminto ang oras. Ang paligid ay nagliwanag sa mapusyaw na gintong liwanag, at ang hangin ay may halimuyak ng sampagita. Lumapit si Maria. Ngunit sa bawat hakbang niya, ang lupa ay nagiging luntiang parang panaginip. "Bakit mo hinahanap ang kapatid mo, Elias?" Ang tinig niya ay parang musika, ngunit may halong sakit. "Alena, nawala siya rito kagabi. Tulungan mo akong hanapin siya." Ngumiti si Maria, ngunit may bakas ng lungkot sa kanyang mga mata. "Maraming pumapasok dito. Ngunit hindi lahat ay kayang makaalis." Lumapit si Elias. Tila hindi kayang alisin ang tingin kay Maria. "Bakit? Ano nung ibig mong sabihin?" Ngunit bago siya makasagot, isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan, at may boses na sumabay, isang tinig ng babae, umiyak. "Kuya, tulungan mo ako." Napalingon si Elias. Sa di kalayuan, nakita niya si Alena. Nakahawak sa puno. Maputla, nanginginig.
At tila may mga kamay na humihila sa kanya pababa sa lupa. Tumakbo siya. Ngunit bawat hakbang ay parang lumalayo siya sa kanyang kapatid. "Alena, hawakan mo ang kamay ko." Ngunit ang tinig ni Maria ay pumagitna sa hangin. "Kapag iniligtas mo siya, Elias, baka ikaw naman ang hindi makabalik." Tumigil siya. Ang paligid ay nag-iba, ang gubat ay naging parang salamin. Ang hangin ay may mga bulong na hindi niya maintindihan. Sa isang iglap, nakita niya ang mga mukha ng mga taong nawala sa bundok. Mga matang humihingi ng tulong. Mga tinig na umiyak sa katahimikan. At sa gitna ng lahat, si Maria Makiling. Nakatayo, tahimik, at may hawak na isang bulaklak na tila nagliliyab sa kanyang palad. "Elias, pipiliin mo ba ang pag-ibig o ang kalayaan?" Ang paligid ay muling dumilim. At ang tinig ni Alena ay unti-unting naglaho sa hangin. "Maria, anong ibig mong sabihin?" Humigpit ang pagkakahawak ni Elias sa lupa. Tila natatakot siyang baka siya mismo ay lamunin nito. Ngunit si Maria ay nakatingin lamang sa kanya. Mga matang may lungkot na hindi kayang itago. "Ang bundok na ito, Elias." Mahina ngunit malinaw ang boses ni Maria. Ay hindi basta lupa. Ito ay tahanan ng mga kaluluwa. Mga puso na hindi na muling natagpuan. Umihip ang malamig na hangin. Sa bawat pag-ihip nito, tila may mga mukha na lumilitaw sa hangin. Mga lalaking pagod, mga babaeng umiyak. Mga batang naglalaho sa hamog. Si Elias ay napaatras. "Hindi ko sila kilala. Bakit mo ipinapakita sa akin ito?" Lumapit si Maria. At sa bawat hakbang niya ay tila nag-ilaw ang mga dahon sa lupa. "Dahil isa ka sa kanila, Elias." Napakurap siya. "Anong ibig mong sabihin? Matagal ka nang nawala." Mahina niyang sambit. "Ang kapatid mong hinahanap mo. Matagal na siyang umalis dito." Parang biglang lumabo ang paningin ni Elias. "Nagbibiro ka, kahapon lang siya nawala." Ngumiti si Maria, ngunit may luha sa kanyang mga mata. "Sa mundong iyong kilala. Pero dito, Elias, ang panahon ay nag-iba. Ang isang gabi rito ay maaring isang taon sa labas." Humakbang si Elias. Tila gustong yakapin ang katotohanang hindi niya kayang tanggapin. "Kung totoo yan, bakit ko pa siya naririnig? Bakit ko pa siya nakikita?" Sumagot si Maria sa tinig na halos bulong. "Dahil tinatawag ka niya." Mula sa kabilang panig, muling narinig ni Elias ang sigaw ng kanyang kapatid. "Kuya, huwag mo akong iwan." Tumakbo siya sa direksyon ng boses. Hindi na inalintana ang mga aninong sumusulpot sa paligid. Ngunit sa bawat pagtakbo niya, ang mga puno ay nagiging salamin. Ang lupa ay nagiging hamog. At ang tinig ni Maria ay muling umalingawngaw. "Elias, kapag tumawid ka ron, wala ka nang balikan." Huminto siya. Sa harap niya, isang ilog na tila gawa sa liwanag. Kumikislap, kumikilos. At sa gitna nito, nakita niya si Alena. Nakangiti, ngunit malamig ang mga mata.
Kuya, halika na. Lumapit siya, nanginginig. Alena, uwi na tayo. Ngunit nang abutin niya ang kamay ng kanyang kapatid, dumaan sa pagitan nila ang malamig na alon ng hangin, at biglang naging abo ang kamay ni Alena. Sumigaw si Elias. Ngunit sa halip na boses ng kanyang kapatid, ang tinig ni Maria ang sumagot. Hindi lahat na mahal natin ay para sa atin. Lumuhod si Elias. Ang mga luha ay bumagsak sa lupa, at sa bawat patak, ang lupa ay nagiging luntian. Parang nabubuhay sa sakit ng kanyang puso. Si Maria ay lumapit. Marahang hinaplos ang kanyang balikat. Ang bundok ay kumukuha lamang ng mga pusong handang magmahal hanggang sa huli. Tumingala si Elias. Ang mga mata ay puno ng luha at tanong. At ako, ano na mangyayari sa akin? Ngumiti si Maria. Isang ngiting maganda ngunit nakakatakot. Isang ngiting parang hadyat ng kapalaran. Elias, ikaw na ang bagong tagapangalaga ng bundok. Sa sandaling iyon, ang hangin ay huminto, ang mga puno ay yumuko, at sa ilalim ng malamlam na buwan, ang anyo ni Elias ay unti-unting naglaho sa hamog. Ang hamog ay bumalot sa buong kagubatan. Parang kumot ng mga lihim na matagal nang itinago. Ang mga bulaklak sa paligid ay nagsimulang magbukas. Tila nagbibigay pugay sa bagong espiritu ng bundok. Tahimik si Maria. Nakamasid kay Elias nang gayo'y unti-unting nagiging liwanag. Ang balat niya ay nagiging kislap ng mga alon na araw. Ang mga mata niya ay parang tubig sa ilalim ng buwan, malalim, payapa, at puno ng lungkot. Maria, mahina niyang sabi. Ito ba ang kapalaran ko? Tumango si Maria. Ang tinig niya ay halos hindi marinig. Ngunit dala ng hangin, malinaw ang bawat salita. Ang bundok ay hindi kumukuha ng mga kaluluwa. Kinukuha lamang nito ang mga pusong handang mag-alay. Muling dumampi ang hangin sa kanyang pisngi. At sa malayo, ang tinig ni Alena ay narinig niyang muli. Ngunit ngayon ay payapa, masaya. Parang tinig ng isang batang natagpuan ang tahanan. Kuya, salamat. Isang ngiti ang gumuhit sa labi ni Elias. At sa huling sandali ng kanyang pagiging tao, tumingin siya kay Maria. At ang kanyang tinig ay naging bahagi na ng hangin. Maaari bang bantayan mo rin siya? Ang mga katulad naming naglalakbay dito. Ngumiti si Maria. Isang ngiting puno ng pang-unawa at pangako. Hindi ka nag-isa, Elias. Sa piling ko, matututo kang pakinggan ang mga bulong ng kagubatan, ang mga dasal ng mga nawawala, at ang mga lihim ng mga puso. Ang liwanag ni Elias ay tuluyang sumanib sa mga ulap na nakabalot sa bundok. At sa sandaling iyon, ang buong kagubatan ay tila huminga. Ang mga ibon ay muling umawit. Ang ilog ay nagliwanag. At ang buwan ay nagbigay ng malamig na liwanag sa mga puno. Lumuhod si Maria sa gitna ng liwanag. At kinuha niya ang bulaklak na dati hawak ni Elias. Naging gintong alikabok ito. At sa bawat patak na bumagsak sa lupa, sumibol ang mga bagong halaman.
Mga halamang kumikislap tuwing gabi. Mga paalala ng isang pusong nag-alay ng lahat. Sa paanan ng bundok, isang matandang mangangaso ang napadaan. Nakita niya ang mga kumikislap na bulaklak, at narinig ang malamig na bulong ng hangin. Walang sinumang dapat maglakad dito kapag buwan ay bilog, anito sa sarili habang marahang nagdarasal. Dahil sa gabing ito, ang mga tagapangalaga ng bundok ay naglalakad. At sa malayo, isang aninong lalaki at isang babaeng nakaputi ang sabay na naglalakad sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang isa'y may ngiti ng kapayapaan. Ang isa naman may mga matang nagbabantay. Tahimik silang naglaho sa hamog, kasabay ng mga bulong ng hangin, mga bulong ng mga pusong nanatili. Sa piling ni Maria Makiling sa paglipas ng mga taon, ang bundok Makiling ay nanatiling misteryo sa mga tagabayan. May mga nagsasabing nakita nila ang isang babaeng nakaputi na naglalakad sa ilalim ng buwan, habang sa likuran niya ay isang lalaking tila binabalot ng liwanag. Tahimik, marangal. At ang mga hayop ng kagubatan ay lumalapit sa kanya na parang kaibigan. Ang mga matatanda ay laging may paalala. Kung maririnig ninyo ang hangin na tila bumubulong ng inyong pangalan, huwag kayong lilingon. Baka ang bundok ay sinusubok ang tibay ng inyong puso. Ngunit may ilan na naniniwala. Hindi raw iyon paalala ng panganib, kundi isang yakap mula sa mga tagapangalaga. Si Maria Makiling, ang diwata ng kabundukan. At si Elias, ang mortal na nag-alay ng kanyang sarili upang mapanatili ang balanse ng kagubatan. Sa tuwing umulan, ang hamog na bumababa mula sa tuktok ng bundok ay sinasabing mga luha ng diwata, luha ng pag-ibig at sakripisyo, luha ng alaala ng isang pusong nagmahal ng totoo. At tuwing sisikat ang araw matapos ang mahabang ulan, ang mga bulaklak sa paanan ng bundok ay sabay-sabay na namumukadkad, tila sumasayaw sa hangin, parang binubuhay ng mga lihim na dasal. Doon, sa gitna ng katahimikan, maririnig ang dalawang tinig, mahina, halos hindi marinig. Isang babae at isang lalaki, nagbubulungan sa hangin, nagpapaalala na sa bawat pusong nagmamahal, may bahagi na laging handang magbantay, mag-alay at manahimik sa piling ng kalikasan. At kapag ang gabi ay muling bumalot sa bundok Makiling, ang buwan ay sisilip sa ulap. At sa liwanag nito, makikita mo ang dalawang anino, magkasabay na naglalakad, hawak ang kamay ng isa't isa. Hindi na tao, hindi rin ganap na diwata, ngunit isa sa diwa at puso. Sila ang mga bantay ng bundok, ang mga paalala ng pag-ibig na hindi naglaho, at ng sakripisyong naging alamat. Tahimik ang lahat, maliban sa ihip ng hangin na dumaraan sa mga dahon. Dala ang mga huling salita ni Maria. Mahina, ngunit malinaw na parang musika sa gabi. Hanggang may pusong marunong magmahal, hindi kailanman mamamatay ang diwa ng bundok.